Hello mga kasari, magandang araw sa inyong lahat. Ayan, pasilip na naman tayo sa ating maliit na tindahan. Ayan, nung Sunday po pala kahapon is naggrocery kami. Ayan, yung mga napamili ko, halos chichirya lang din kasi yan lang yung mabilis dito at mabenta masyado sa aking tindahan. Ayan, ito yung aking mga pinamili palang suka. Ayan, niripak-ripak ko siya at ibinibenta ko dito sa store <clears throat> ng uh, nakabuti-buti. Yan po pala, dyan ko nilipat yung ating mga kape, asuka, uh, kape, yun mga cheese powder, ito. Yan. Kunti lang talaga yung nadagdag dyan sa harapan natin. At ito yung mga pinamili ko, halos mga ganyan kasi malakas yan sa mga bata dito sa amin. Halos ganyan lahat yung mga napamili ko na worth of one thousand six hundred na groceries. Tapos konting noodles, ayan, marshmallow. Yan, yung mga mabibenta sa mga bata, yun lang yung dinamihan ko ng bili. <clears throat> Yan. Ito mabenta din ito, sunflower. Kailangan ko bumili ulit. Yan, yung iba nating lalagyan is wala ng laman. Kasi pag Sunday, mabenta talaga dito sa amin. Kasi binibenta namin sa mga nagsisimba. Binibenta sa namin sa mga bata sa simbahan. Kaya ayan, dito ko nilipat yung mga juice natin kasi yung sabitan natin is puno ng mga pagkaing pambata. Yan, juice, kape, yan. Diyan ko nilipat. Ayun yung itlog natin at saka rekado, kunti na rin pala. <clears throat> Yung ating D I Y dishwashing. Ayan. Ayan, parang kunti lang yung nagdagdag na kahit one thousand six hundred yung mga napamili ko. Parang yan lang. Oh, yan lang talaga. Ganun nakamahal ngayon yung mga bilihin. Yan. Maliit na masyado yung value ng pera. Yan yung ating D I Y palabunutan pa rin. Ayan. Ito, dito, yung mga dating laruan, ayan, pinag-isa ko na siya. Nilipat ko na siya dyan. Inayos ko na siya. Tsaka dito sa bintana namin kasi maraming bakante. Dyan ko sinabit yung mga kape-kape natin. Gatas, Milo, dyan. Yan.
Yeah, maliit lang talaga masyado yung nadagdag sa aking mga grocery na one thousand six hundred, six hundred words. Yun lang at maraming maraming salamat. Kaya kung bago kayo sa aming channel, don't forget to like, share, and subscribe. Yun lang. God bless. Bye-bye. Thank you for watching.